Inatasan ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang mahigit sa walumpung matataas na opisyal ng Office of the Ombudsman na magsumite ng kanilang uh, courtesy resignations po ito. Um, at ipinasuri at ipasuri ang uh, two hundred four na mga bagong empleyado na posibleng midnight appointees ng dating Ombudsman na Samuel Martires. Sa Office Order number three four seven na nilagdaan noong uh, October twenty-two, tinukoy ang mga opisyal na may salary grade twenty-five hanggang twenty-nine, kabilang ang mga assistant ombudsman at director na dapat magbitiw sa loob ng pitong araw. Ayon kay Remulla, attorney, layunin ng hakbang na ito na maibalik umano ang tiwala at integridad sa tanggapan at uh, masiguro na lahat ng appointment ay ginawa ng tapat at naayon sa batas. Ngunit or iginit niya nga hindi ito isang purge kundi bahagi daw ng reforma upang uh, masiguro ang transparency at good governance. Kabilang din sa mga unang hakbang ni uh, Remulla, Attorney Sal, ang pagbabalik ng access sa S A L Ns ng mga opisyal na isang patakarang pinigilan daw noon ni, uh, ni dating Ombudsman Martires. Ipinahayag din niya ang hangaring repasuhin ang mga desisyong ginawa bago siya maupo bilang uh, or upang maunawaan ng mga ito ng lubusan at uh, maipatupad ang mga reforma ng may pananagutan. Sa inyo po palagay, Attorney Sal, uh, tama ba yung uh, ginawang hakbang ni Ombudsman Rebil, uh, Remulla na pagpapasumite ng courtesy resignations at uh, review ng mga bagong appointment uh, upang mapanumbalik ang tiwala ng publiko sa Office of the Ombudsman? O baka ano lang to, Attorney Sal, magdulot lang to ng takot at kawalang stabilidad sa hanay ng mga empleyado o uh, baka issue ng politika naman po. Ano po ang inyong reaction dyan?
Mali at illegal yan ginagawa niya na pagre-resign niya na wala namang kadahi-dahilanan. Siya nga ang dapat na wala dyan eh. Siya nga dapat mag-resign. Dapat niya nga hindi siya nag-apply dahil hindi naman siya karapat-dapat dyan. Yung mga taong yan na in-appoint ni Martires, Ombudsman, eh dumaan yan sa legal, sa proseso. Hindi mo matatawag yan na midnight appointees. Kung yan ay qualified, dapat manatili yan. At tatanggalin mo lang yan kung meron silang breach, meron silang paglabag sa batas, merong ground for dismissal. Hindi yung basta pat- pipilitin mo sila mag-resign.
Mm.
At saka ang problema dito kay Boy, <clears throat> ang hilig mo sa publisidad, Boying, mawalang galang na sa'yo ha. <laughs> Eh, halimbawa, bibigyan ko kayo ng uh, isang halimbawa.
Mm, yes, sir.
Hindi ba yung ano, nagkaroon ng kontrobersya doon sa dismissal ni Ombudsman Martires sa kaso ni Joel Villanueva?
Mm, yes po.
Di ba tinatanggal siya, tinanggal siya ni Morales, Ombudsman Morales, at nag-file ng motion for reconsideration, at ito'y na-dismiss. Nagagalit siya, sabi niya, sikreto yata yung dismissal, ba't di alam ng taong bayan? Hindi ko alam yan ah. <laughs> Unang-una, eh, naging ombudsman ka, ba't di mo alam? Dapat nung pag-upo mo pa lang dyan, dahil yung, yung issue ni Villanueva, matagal nang naririnig natin yan, bakit hindi pinatutupad? Dapat nga yan ang unang tiningnan mo. Kung meron bang base na pwede mong ituloy yung dismissal. O yung pala, eh kung tiningnan mo yon, hindi nalaman mo na. Nagrereklamo ka, ba't di alam? Eh unang-una, <laughs> alam po ninyo, yung kaso niya sa ombudsman, bukas sa publiko. Kung gusto niyong malaman ang isang status ng kaso, pwede kayong pumunta ron at tanungin. Yung mga periodista, yung mga reporters, yung media, eh, controversial yung kasong yan, di ba? Interesado sila.
Mm.
Eh, nung nagkaroon ng dismissal, ba't di nila alam? Hindi, ibig sabihin, hindi nila ni-research. Eh, kung gusto naman nilang research, inilalabas nila. Si Villanueva naman, na nakatanggap ng dismissal, eh, bakit di niya inilabas din? <laughs> Tapos sisisihin mo si Martires, kung hindi ka ba naman isang ano eh. <laughs> Ay, nako boying, marami ka pang kakainin.